Ikaw ba, madalas kang tumambay nung araw?
Oh, diyan sa Bangkal, may kaibigan ako, si Benson, saka si Edith. Si Edith, ano yun, lesbian, tomboy. So, magkakababata kami.
Okay.
Ang ugali namin, sa Lukban, maglalakad kami hanggang makaabot kami doon sa may Pio del Pilar. Tapos babalik ulit. Yun lang ang trip namin. Lakad lang. Kasi pwede ka kasi wala namang mga gadgets nun eh.
Lakad lang. Bakit? Ano-anong nakukuha nyo?
Walang gadgets.
Oo, pero ano yung nakukuha nyo sa tambay? Hindi tambay yun, lakad yun, ah.
Oh, hindi tambay. Pero tambay na rin yun kasi naglalakad kami sa mga kanto, tapos nagkukwentuhan kami, tapos may mga pinagtitipan kami sa paligid, tapos nakakamit kami ng mga friends, pero lakad talaga, kaya active.
Kaya tayo yung parang yung genre natin sobrang workaholic, no?
Oo, kasi nag-aano eh.
Kasi sanay talaga tayo ng kumikilos.
Po alam.
Sa umpisa nito,
Kasi nagtitinda po ako ng isda sa Parañaque. Ngayon po, nadatnan ko po yung upuan na mahaba, malapit po doon sa pagbukas ko ng pintuan ng aking bahay. Ngayon, pinalampas ko po yun ng ilang araw, mga 3 araw po yun. Di sabi ko, nakakaabala. Di ngayon, nagwala po ako noon. Sabi ko, pakisuyo naman kako. Pakialis ka ako dyan yung upuan mo mahaba kasi nakakaistorbo po.
tanong ko sa'yo, sadya bang dinikit mo sa or itinabi mo sa dingding
Kasi,
Ay, hindi, ma'am.
niya yung iyong upuan?
Hindi, ma'am.
O
Malayo, ma'am, malayo. Sa totoo lang. Ang bahay ko, ma'am, bago ko bininta sa kanya, sabi ko, Emily, kung magtayo ka ng bahay, lawakan mo ang daan, kasi daanan yan, ayaw ni Kap. Sinakop niya, pa-extend ang pa-extend hanggang sumikip. Ngayon, may tindahan ako kapiraso. Siyempre, nag-iinuman, nagkakape, hindi naman nakaistorbo.
sinungaling ka. Ayusin mo pananalita mo. Sinungaling.
Pagdating niya, ma'am, galing magtinda, tanggalin mo yung upuan, itapon niya.
Panindigan mo yung salita mo.
Sinungaling ka.
Ngayon po yung anak ko po, nandun po sa kapatid ko, sa tiyahin ko.
Ay!
Ate Monica, pinagkakalat, may ebidensya ka ba na nagbenta talaga siya ng anak?
Oh, pakita mo ebidensya mo ngayon.
Anong sinasabi mo?
Ma'am, palit laya. Ano niya palit laya? Ang anak niya wala sa kapatid. Huwag ka maniwala.
Ka.
Sinungaling yan, ma'am. Nakulong yan palitlaya. Sa bunganga niya mismo.
Pruweba ang kailangan namin dito.
Pruweba!
Palitlaya.
Kailangan! Hindi puro salita mo lang na wala katotohanan!
Palitlaya. Oo, palitlaya.
Nangyari, okay. Ang nangyari, lasing kayong mag-asawa, nagbugbugan daw kayo, tinamaan yung dingding, nahulog
Ay, wisit ka! Malalaman mo.
Ay, hindi, ma'am.
yung electric fan.
Ganito, ma'am.
Huwag mo subukan.
Hindi ako mapaliwanag.
Nanahimik ako, pati ako pinapakailaman mo.
Asawa ko, alas 10 ng umaga. Hindi pala sing asawa ko naglagay ng upuan na hindi naman dikit.
Visit ka?
Nagbunganga yan doon sa loob, ma'am. Ayos kayo doon, dyan. Hindi nyo harap, nakaisturbo kayo. Ganon ang ano niya. Ang asawa ko ay dahil hindi pala sing, sige, sorry po ha, nakaisturbo na.
Niya. Yun po inaano namin. Tapos nagulat na lang po kami, bigla po siyang nagwala doon. Tapos ang sabi niya po, bakit niyo sinulatan? Hindi po siya nagtanong kung sino ang nagsulat. Bigla po siyang nagsigaw ng ganon. Tapos bigla niya pong inano si tita. Kaya doon na po nagkagulo yon sa pagsusulat daw po. Ang inaano niya, kami daw po yung nagsulat. Hindi niya naman po kami nakita, ba't niya po kami sinisisi? Yun po inaano ko sa kanya.
Ano po yung sinasabi niya po sa mga tambay po, wala pong tumatambay doon, nagtatambay po sila pero nagkakape lang po, pero inuman po wala po.
Mga magulang ko lang po yung mga nagiinom doon.
Okay, pero malalaman pa natin yan mamaya at saka mas maganda kung maging maayos tayo ngayong araw na to, no? Kasi syempre magpapasko din. Okay, ngayon po.
Ang lupa po niyan, na tinambakan daw po niya ng mga basura.
Oo, may testigo.
Binayaran ko po sa kanya yung right po, right, halagang 5,000.
Ah, kasi sa squatter, oo.
Opo, right po. Ngayon, nagkaroon ho kami ng alitan, pinatawag po kami niya ng barangay, sinabihan siya ni Kapitan na bakit ka magbebenta ng lupang wala ka namang pinanghawakan na titulo.